Sa ganitong membership shopping, di mo kailangang magmadali. May bibilhin ka man o wala, dapat leisurely walk lang. Dahan-dahan lang, ika nga. Sa laki ng lugar, isa-isahin mo ang bawat pasilyo. Magtatagal ka talaga. May mga free taste, buy one take one. Merong mga produkto na wala sa ibang pamilihan. Nakakatuwa at nakakaaliw. Sa dami ng pagpipilian, hindi mo alam ano ang kailangan mo at ano ang uunahin. Minsan, naikot mo na, babalik ka pa. Kasi may naalala ka at nasa dulong pasilyo pa siya. Nakakapagod, di ba? Sa haba ng inikot mo, magugutom at mapapagod ka. Siyempre, pahinga at kain muna. At hindi mo rin mamadaliin. Leisurely eating o eat slowly kumbaga. Pagkatapos, uwian na at dahan-dahan lang din pauwi. Pag galing ka dito, hindi ito ang araw para magmadali. Bye!
Here's our store.